What's up mga kabunog, for today's video mga kabunog, welcome back na naman po tayo sa ating YouTube channel mga kabunog. Ito naman tayo mga kabunog, kung napapansin nyo mga kabunog, bago na po akong tindahan ngayon. Magawa kasi ako ng nakaraan ng kariton mga kabunog. So ayan, siyempre mga kabunog, uh, medyo naano rin po kasi ako sa bike ng mga kabunog oh, kasi medyo kunti lang kasi yung na nalalagay na paninda mga kabunog. So ayan, kaya medyo napalapad yung paggawa ko ng aking kariton mga kabunog. So ayan, ayan na nga po mga kabunog, bigla pong dumating si nanay. Sabi nga niya kung magkano po yung papaya, nagtatanong. So ayan, ayan, dinampot ko na rin papaya mga kabunog, tinimbang ko na mga kabunog, sinagot ko sa nanay kung magkano naman po. At siyempre mga kabunog, medyo mataas kasi ngayon ang puhunan ng mga prutas mga kabunog, siyempre. At pero dahil matanda yan si nanay mga kabunog, binigyan ko lang po siya ng discount mga kabunog, para naman po mga kabunog matuwa at babalik sa atin mga kabunog. Pero hindi naman po lugi si nanay dyan mga kabunog. Alam niyo mga, mga kabunog, kasi yan pong papaya natin ay red lady yan mga kabunog. That is from Davao mga kabunog. So yan. At siyempre naman si nanay natutuwa mga kabunog, kasi nga po mga kabunog, binigyan natin siya ng discount mga kabunog. At sa tuwing inaasist si nanay dyan at biglang dumating ang aking yung kapwa vendors ko na yes yan mga kabunog. Yan po si Magpuputo mga kabunog. Yan po ang kapwa kong vendors dyan. Shoutout po sa iyo par. Shoutout sa iyo. At yan po kasi mga kabunog, araw-araw rin po niyang ginagawa dyan. Daily routine din po niya pangbubuhay sa kanyang pamilya ang paglalako ng puto. So ayan mga kabunog, kinuha niya ng kutsilyo mga kabunog. <laughs> So kung nakikita niyo na. <laughs> So ayan. Yan kasi siya mga kabunog, uh, araw-araw rin po siyang uh, pumupunta dyan sa pisto. Kasi yung pisto niya mga kabunog, uh, alas kwatro pa yata or alas tres, nandoon na yan sa labasan mga kabunog, sa kanto ng Hugo Perez sa may Alpha Mart mga kabunog. So ayan. Yan mga kabunog, si, yan po yung mga ginagawa namin sa araw-araw mga kabunog. At sa pagkakataon nga ito mga kabunog, uh, na shoutout po pala sa nasusunugan kanina mga kabunog. So, naawa po ako mga kabunog si siyempre limo, uh, nalimas lahat ng apoy ang kanyang ano, ang kanyang bahay, wala pong natitira, nalimas po talaga mga kabunog. So yan, naawa po ako. So, siyempre magtata mag uh, magbabagong taon na po sila na walang bahay, ganun. At siyempre magpanibago na naman sa buhay. Siyempre kawawa po talaga mag uh, magtatawid, magpapasko at magano nasusunugan. Kaya tayo pong lahat, sa totoo pala no, tayo po ay mag-iingat, lalong-lalo sa pagsasaing, i-check po natin ang mga uh, lalong-lalo na yung hose ng ating uh, ating kalan. So ayan, sa tangke. Kasi kapag yan ang maglilik ay talagang uh, sa uh, mag-aapoy po yan. So ayan, mag-aapoy. Kaya sa akin lang, advice ko lang sa inyo, no, uh, sana uh, lagi nating i-check ang ating kalan. Kung baka mamaya hindi natin alam, sa gabi pala uh, meron pong uh, kumbaga may daga, may daga ganun. Pagkatapos na binutas yung ano at bigla nating sinindihan kasi hindi, wala na, masyado lang tayong relax. So, siyempre hindi naman po natin alam na meron pong gumagala sa gabi, di ba? Pero kaya karaniwan talaga natin i-check ang ating uh, mga gamit, lalo na sa mga paggamit tungkol sa pagsasaing, lalo na kung tayo'y ginagamit natin kasi dito, lalo na sa mga nag-ano ng tangke, tangke na yung mga kiros, uh, gas na mismo yung ginagamit sa pagluluto, high-tech na tayo. <laughs> So ayan, uh, maliban din po diyan mga kabunog. So ayan, nga pala, shout out po sa aking mga lahat ng mga followers dyan, sa aking uh, subscribers sa aking YouTube channel, Bunog Official Vlog po, no? Sana tuloy-tuloy po kayo na panoorin aking uh, hanap buhay. So ayan, ang aking video kasi tungkol lang po ito sa hanap buhay ko. So ayan, hindi pa ako nakapaggawa ng ibang content na maganda-ganda naman po. So ayan, dumating po si Ate Mary. Inamoy-amoy ang aking mangga. So ayan, at bigla pong dumating din to si ate na umiyak yung anak para makabili lang siya ng pakwan. At syempre, so ayan, sumibat na si Ate Mary kasi hindi niya nagustuhan ang aking presyo. So ayan. At siyempre naman yan si ate na ibigyan ko na siya ng, ng uh, pakwan dyan. Yan na nga po, at biglang dumating po si Boss Michael, ha, pangiti-ngiti at bagong gising yan. Kasi nga po mga kabunog, dun po sa kabila yan po yung pisto niya sa pag-iisda. So yan mga kabunog, uh, yan po yung lagi kong kabiruan. Shoutout po sa iyo sa Boss Michael, at dumating naman si Boss Brendo na may dalang buko mga kabunog. So yan, nagtatanong nga siya, live ba yan? <laughs> Sabi niya. Ngayon naman mga kabunog, Brende, sabi niya, ay, malaman ang pinya mo. <laughs> Di, joke lang. Ganun lang po talaga. Medyo mataas po kasi ngayon ang itong uh, uh, mga ano ngayon. Medyo mataas po ngayon talaga ang ating presyo ngayon kasi nga po mataas po ang demand ng, or mataas po ang ating puhunan. So ayan, eh, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana lagi nyo pong panoorin akong video, pa-like, share and comment na rin po ako. Yan, ito na po ang bagong update ko sa hanap buhay ngayon kasi nga po wala na po tayong pisto. So ayan, maraming maraming salamat. So, shout out po sa inyong lahat. Bye bye.